Dalawang naagnas na bangkay natagpuan sa magkakahiwalay na lugar sa Cebu. Naritong NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Babala sa sensitibong balita, dalawang bangkay na lalaki na nakabalot sa mga tape at nakagapos ang mga kamay at paa ang natagpuang itinapon sa magkaibang lokasyon sa Cebu. Ang unang bangkay na kinilalang si Franklin Idanyo, trenta y singko, ay natagpuan sa Barangay Prenza, Balamban, Cebu. Natagpuan naman ang ikalawang bangkay sa Sitio Campo five, Barangay Manipis, Talisay City na kinilala na si Alexander Langi. Naniniwala ang pulisya na magkakilala ang mga biktima at maaaring konektado ang kanilang pagkamatay. Lumalabas sa initial na investigasyon na walang saksak o tama ng bala ng baril ang mga biktima, dahilan upang maghinala ang medical examiner ng kanilang pagkamatay ay sanhi ng suffocation dahil sa nababalutan ng tape ang kanilang mga ulo. Ayon sa Cebu Police Provincial Office, naniniwala sila nga patay na ang mga biktima nang itapon sa Talisay City at Balamban. Nagsasagawa na ng masusing investigasyon ng mga pulis hinggil sa likod ng pagpatay sa dalawang biktima. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.